Hello guys! Nandito kami ngayon ni Taibon sa Al Nasser. Ayan, nag-ikot-ikot kami dito, nagpapalamig. Ayan. So, hinanapan ko si Taibon ng mga t-shirt or something na gusto niya, pero ayaw niya. Nag-iinarte. Kaya, ayan, sundan-sundan na lang natin siya. O, ano nang nahanap mo? Ha? Dito ka lang. Huwag dyan. Ayan, may mga tsinelas dito. Ayan, magaganda. Ito si Taibon. Ayan. Hmm. Ayan. Sige na, maghanap ka doon ng ano mo, ng uh, t-shirt mo. Maghanap ka ng t-shirt. Ayan. Kasi pagpasuotin mo siya na di niya gusto, di niya susuotin yan. O bibilhan mo siya na di niya gusto, di niya suotin yan. Ayan. Ayan. Sige na. Maaga kami pumunta dito kasi nagagala kami, naboboard kami sa bahay. Eid kasi ngayon, kaya ayan. Hmm. Itong bata na to, ikot ng ikot, napagod kaya ako mag, ano, magsunod-sunod. Ayan. Magtingin ka ng t-shirt, Taibon. Doon, Taibon, oh, sa may wall. Ayun, maganda. Hmm. May mga jeans din dito. Ayan. Ayan yung blue, oh, maganda yan, oh. Ayan. Marami namang magandang t-shirt, eh. I know what you want, but don't ask me. Because that's very expensive. You know, one t-shirt only eight K D. No, I cannot have. I'm not a rich. Ayan. Hmm. Doon tayo sa mga sapatos. Baka may gusto ka sa mga sapatos. Hmm, sige na. Hanap tayo ng t-shirt doon. Uh, sapatos doon. Hmm. Yay! Yung anak kong ano. Yung anak kong mapili. Ayan. Dito oh, may maganda dito. Ayan, maganda. Ito yata mga sapatos na maganda dito. Bakit wala kang nagustuhan? Hmm. Mga panglalaki man to. Ayan. Ito maganda dito sa nursery. Maraming mapagpilian. Pambili lang ang wala. Ayan oh. Wow, ang dami. Meron pa dito. Pangbata na to dito banda. So, ito. So, ayan. Mm.
Hmm. Ayan, meron din dito. Ayan. Ano tayo mo? Magpili ka na ng sapatos dun. Wala ka nagustuhan? Hmm. So, paano na yan ngayon? Yan, daming maputi na sapatos, oh. Ayan. Doon daw. Doon daw sa may slipper, oh. Hmm. Hmm. Ayan. Wala pa rin? Doon. Doon sa mga ano. Lagi naman tayo dito sa Nasser eh. Kaya, ayan. Ayan. Gusto mo yan? Hmm.
No.
No, pa rin. Wala. Ayan. Huwag dyan. Dito. Ayan, oh. Dito, oh. Tingnan mo dito. Halika, mauna ka. Kasi videohan kita para may pang-upload ako sa YouTube. Hmm. Saan ka na?
It's a mermaid.
Ha? Doon daw. Tingin ka doon. Ayan. Hmm. Wala ka talaga nagustuhan? Marami namang maganda ah. Hmm. Ayan, ikot-ikot lang tayo dito sa may Nasser. Ah. Baka may magustuhan si Taibon. Wala ka nagustuhan? Hmm. Ano palang hinanap mo? What kind of t-shirt you want?
Mm, I know what I want, but nothing yet.
Ha? Mm. Bershka? No. Very expensive the Bershka, mama. Maawa ka naman sa akin.
No, no.
I don't have money for Bershka. Here, look, oh, two K D only we can buy. two K D here, you know, in Bershka is eight K D, nine K D, ten K D. How comes like this? I'm not rich, mama.
Yeah.
I'm not rich to buy like that.
No.
You know? You know? May mga bag pala dito, oh. Maganda. Ayan, oh. Maganda siya. Melon. Coco melon. Ah, coco melon. Yan. May mga iba't ibang kulay. Yan.
Cocomelon. Ayan. Di, di na lang kita bilhan. Kasi ayaw mo ng ano eh. Ayan. Ala, may jacket dito oh. Pang uniform yata to. Ay, hmm. Meron din dyan.
Wala.
Wala. Hmm, tayo na. Alis na tayo kung ayaw mo naman ng ano dito. Dito tayo daan kasi may mga ano dyan. Ayan. Ayan. Ang dami ditong pwede bibilhin pero ayaw niya. So doon tayo. Dito tayo daan. Halika.
Jakarta.
Sige na. Doon. Daan. Hmm. Dito lang kami sa wala masyadong tao. Para. Sige na, akyat na tayo. Hawakan mo yung bit-bit mo. Hmm. Hmm. So, umakyat na kami dito kasi walang nagustuhan si Taibon. Ayan. Maglakad-lakad na lang tayo. Sige na doon na, Luko. Ayan. Dito na kami sa Old Souk. Wala siyang nagustuhan sa Nasser. So, ayan ang Old Souk. Matagal na akong di nakapunta dito kasi nabisi kami sa Ramadan. So, one month, di ako nakapunta dito. Yala, let's go, Taibon. Gala-gala tayo. Ayan. Bala siya, di ko na siya bilhan kasi ayaw niya. Gusto niya ng Bershka. Wala naman akong pera pang Bershka. Alam niyo ba isang t-shirt ng Bershka eight K D, pantalon seventeen K D, twenty K D. Wala akong pambili niyan. Ano ba? Ayan, kaya maglakad-lakad na lang tayo. Ayan, ma ano na yung kamay ko. Halika, may tao dyan. Sa bahay, telepon ka. Pagdating dito, telepon pa rin. Pareho na tayo. Ayan. Ito yung Old Souk. Ayan. It kasi ngayon kay naka-day off ako ng dalawang araw. Maghanap tayo ng upuan dito. Oh. Doon tayo, tayo, halika. Ay, hanap tayo ng chair. Halika. Sana ang chair? Mag-upo-upo tayo. Dito tayo, oh. Halika. Upo-upo tayo dito. Halika.
Halika. Ayan. Dati may mga binibenta-benta dito. Kaso, aywan ko na saan na. Wala na. Tinanggal na nila. So, ayan. Dito na lang tayo sa ano. Wala na. Maliwanag na ang old souk. Dati hindi mo yan makita dyan sa harapan. Hindi mo yan makikita dyan. Kasi ang nakikita mo doon, puro mga shop-shop na, yung mga maliit-liit na shop na, yung mga yellow, yung mga tulda. Ngayon, malinis na. Kaya video-video tayo kasi back, back, back to whitey tayo ngayon. Doon ka upo, oh. Upo lang muna tayo kasi pupunta sila Tita Nelly dito. What time? I don't know. Or mag-ikot tayo.
Here.
Ha? Ikot-ikot tayo? Ha? No? Bakit? Gusto mo kumain? Kakakain lang natin sa bahay. Ayan. Dito tayo ganyan. Upo-upo na lang tayo. Picture tayo, tayo. Ayan. Nangawit yung kamay ko. Ikot-ikot tayo muna dito sa Old Souk. Ayan. Okay. Ayan. Ang ganda mag-ikot-ikot dito sa Old Souk. Oh, ang liwanag ngayon. Ayan. Ang usapan namin ng mga kasama ko sa trabaho, mamaya pa mga ano, alas sais. Kasi hindi pa mainit. Pero naagahan namin ni Timon kasi naboboard kami sa bahay. So ngayon, nandito na kami. Nag-i-enjoy. Bumili pala ako ng necklace. Ayan. Ano lang, pag-give ko. Mahal man siya, pero okay lang. Ayan. Ayan. Wala kaming stick. Wala kaming uh, tripod. Kaya hawak-hawak ng kamay na lang pag may time. Ayan. Ayan. Maraming tao. Maraming tao dito sa Old Souk. Ayan. May pizza dyan, oh. Ito na lang tayo sa ano. Lakad-lakad. Ikot lang tayo tapos mag-upo. Para may edit naman ako sa bahay. Ayan. Andito na tayo sa Big C. Ayan.
Ayan si Tay. Nandito kami sa may Big C. Dito talaga sa Big C maraming tao. Umalis kami doon sa may Big C kasi ang lakas ng music nila. Ayan si Taibon, wala na naman siya sa ano. Punta tayo dyan sa loob, ano? Tingin tayo. Wag na. Dito na lang tayo lakad-lakad. Ayan, ang lakas ng music nila, oh. Ayan. Kasi nag-enjoy ang old souk ngayon kasi maraming ano, maraming tao. May damitan dyan, oh. Ayan. Bakit? Anong nangyari? Wala. Ayan. So guys, lakad-lakad muna kami dito sa may old souk. Mag-enjoy muna kami sa life namin. So, thank you for watching. Bye-bye. Mag-bye ka.
Bye.
Mag-bye ka?
Bye-bye.
Wala, wala siya sa mood. Matuktukan ko to mamaya. Wala sa... Thank you for watching. Bye!